Ayan guys, nagluto ako ng sinigang na buto-buto. Ayan, buto-buto ng karneng baboy, sin- sinigang. Para ikain ng marami ang sakit para mas madaling gumaling. <laughs> Sarap. Kain tayo guys. Yan. Ito guys, kain tayo guys. Sinigang na buto-buto at then kanin. Maglagay tayo ng kanin sa ating plato. Yan. At maglagay tayo ng ulam. Ang sarap ng buto-buto ngayon ah. Maraming ano, hindi lang siya buto-buto, marami siyang laman. Ayan. Yan, ito lang ang aking food. Ito lang kadami. Pipilitin kumain ng madami guys para mabilis umano ang ubo. Yan, kain tayo guys. Kain. Buto-buto, karne, tapos kanin. Sarap, sinigang. Sarap. Gulay. Dahil walang panlasa, dahil may ubo, asiman ko ang sinigang, o di, malasahan na siya. Oh, ito. Lambot. Ang daming laman, oh. Buto-buto, oh. Hindi siya buto-buto. Mm. Sarap. Kain tayo, guys. Maraming salamat sa inyong panonood.